Mga senador natutol sa desisyong gawing zero ang subsidy ng Philheath sa susunod na taon.
Dapat po ang pondo ng Philheath ay para sa health. Kaya nga po, Philheath. Lessons learned dapat tayo sa pandemya. We should invest more in health. Subsidy from the national government may still be needed to implement necessary reforms and improvements in its benefit packages. Huwag naman zero budget. Sa huli, ang mga mahihirap na pasyente na naman ang kawawa dyan.
Tugon ni Senador Grace Poe, ang chairman ng Senate Committee on Finance, may sapat pang reserbang pondo ang Philheath.
We believe that the 600 billion of Philheath is for them to be able to utilize. They are not definitely destitutes. They have the funding for it. And if they also show their capability to utilize those funds next year, definitely it will be a different scenario once we evaluate the progress that they have made.
Giit din ni Senate President Chiz Escudero.
Sa ngayon, 600 billion muli yun. Dadagdagan pa natin uli ng 74. Para sa ano, hindi naman dinadagdagan yung benepisyo. Sa totoo lang, nasa charter ng Philheath na pwede nilang gastusin ang kanilang pondo para sa coverage, universal coverage ng PhilHealth.